35 riyals lang yan, kabayan. Ito, 35 riyals lang ito, guys.
Naghahanap pa kayo ng sale ngayong Eid holiday? Tamang-tama, kasi ang outlet ng Under Armour ay may flat 40% na makikita lamang dito sa Khurais.
Hello guys, nandito tayo sa Khurais, sa Under Armour, dito sa outlet nila. Guys, 40% off itong factory outlet nila. So, tara, samahan niyo ako.
Pagkatapos ng duty ko, dali-dali akong pumunta dito sa Khurais dahil iminessage ako ng kanilang area manager na meron daw silang sale.
Hi guys, ito si Mr. Naib and Mr. Omar is the area manager and the branch manager. And we are here in
We are here in the outlet of Under Armour. Nagkabulol-bulol na nga ako dahil hindi nga ako sanay magsalita ng English sa tuwing nagbablog ako. And without any further ado, let's go!
Ito guys, 35 riyals lang ito. Tapos ito guys, oh, murang-mura ito. Nasaan na yung presyo niya? 35 riyals din. Ito, 49 riyals. Ito naman, 59 riyals. 35 riyals. Daming pagpipilian. 59 riyals. Oh, that one is 59 riyals. Very nice. Oh. Ito guys, oh, 35 riyals yung short nila. Yan, selected item. Ito, 59. 59 riyals. Ito, 49 riyals. Under Armour. Ito guys, oh. 59 riyals. 59 riyals, oh, Under Armour. 59 riyals. Ito, mga short pants.
I like this.
Yeah.
XL.
Guys, oh. Yan, oh. 59 riyals. 59 riyals.
Oh, it's beautiful. It's only 59 riyal.
Yes.
Sale. This is price 35, 35.
Yan guys, nagkakagulo na sila guys, mga kabayan. Mura ba kabayan? Ayan.
Medyo kaya naman sa bulsa. <laughs>
35 riyals lang.
35, more, more, 35, yeah.
Can I have one?
Yes, yes.
35. Wow.
45, 45, 45, the black.
45?
Yes, the black, 45.
Give me two.
Give me two.
Yeah, right.
Pare, this one, what size, pare? I need this.
This is medium, medium.
Medium?
Yeah, medium.
This one.
Kakagulo na sila guys, oh.
Medium.
Yeah, medium.
Large.
Mga kababayan natin, oh.
The large في large، يبغى large؟
45 riyals lang guys ang sombrero.
Huh?
35 riyals lang yan, kabayan. Ito, 35 riyals lang ito, guys. Oh, dating 100 plus ito eh. Yung nabili ko na black, ngayon 35 na lang.
Ano ba yung medium? May medium mo pre?
Ganda.
Tingnan mo nga. Medium large. 2XL.
Diba ga?
35 na lang daw, boss.
Oh, 35, 30, 35.
35.
35 po. Nagulat nga din ako eh. Guys, so tingnan, ang daming mga pinamili nila kabayan, no. Magkano to, sir?
Inutang, inutang, sir.
<laughs> Magkano to, sir? Itong medyas.
35, 35.
35 ito.
35 lang. Dati,
Magkano?
Dating 49 ata yan?
hindi, 50.
50?
59.
Di, mahal yung pagkabili ko nito.
Oo nga, 8, oo nga, 80.
80. Oh, 80. Ito.
49.
Ito po.
35 lahat yan.
35 lahat. Galing.
29 na lang to.
29 na lang ha.
35 lahat.
Kasi, ano, 49, dating 49, 29 na lang.
35 na lang.
Kasi last pair.
Wow.
Huh, ina, ina, ina.
Yung sombrero po. Yung sombrero.
Yung sombrero, 35.
How much?
Just 49.
49.
Yeah, before 119.
119.
Yes, it is.
Wow.
49 black.
Kaya naman pala eh.
39, 35, 35, 49.
Hello.
How are you?
Shout out.
Yeah, that one.
Good, good.
How are you, my friend?
Good, good. Ayan, no. Ang dami na lang nilalabas na stocks.
Kumusta ka? Mabuti.
39? Ina, 35.
Ay, mga sombrero. Okay, guys, oh. Mga kababayan natin na hindi pa uhuli sa mga sale.
39.
Guys, oh. Ito 39, no? Grabe. Binunot na kagad ni kabayan.
39 daw yan?
39 lang, 39. Under Armour.
Oh, medium.
Oh.
Ano medium ito? Medium medium.
Dami. Hala, pili. Hala, halo kay Ubi. <laughs> Dami. Oh, guys, ang dami pang stocks ngayon. Sigurado dudumugin ito bukas. Ito guys, 35 riyals lang to. So 35 riyals lang to. Ito naman, 39 riyals. 39 riyals. Mga kabayan natin, namimili ng mga branded. Guys, ito yung mga sapatos na dating tagpa 500, ngayon 286 na lang. Oh. Tingnan mo. Ganda, di ba? So, ayan, oh, 239, 239, 269. So, ito yung mga bagong modelo ng Under Armour na sapatos na mura lang dito sa outlet na ito. Yun.
Ito guys, oh. Ganda. Oh, di ba? Astig. Ganda. So dito guys sa mga girls, hindi katulad nung sa boys section kasi medyo mataas ng konti pero affordable pa rin. 249. Ayan guys, oh. 399 doon sa boys. Yung panglalaki, 286. Oh, di ba? Mataas ng konti yung sa pangbabae. And then dito guys sa mga pangbata. Ayan oh, 59 riyals. 59 riyals sa mga pangbata. Ito, Project Rock, 47 riyals. O, di ba? So guys, sa pangbata, 29 riyals. So guys, so 35 riyals. Ito guys, yung mga active wear o mga sports bra. Yun, no? 40% off, dating 159, ngayon 95 na lang. O, di ba? Pero yung mga t-shirt nila, murang-mura lang, oh. Yung pangbabae, 59 riyals na lang. Di ba? Iba-ibang design. Ito yung pinakamurang nakita ko sa pambabae. 35 riyals. O, di ba? Oh. Guys, pwede rin pala yung ano, yung Tabby, oh. Tingnan nyo, oh. For gives. Ganun yung, ito yung maganda dito sa Saudi guys. Pwede nyong hulugan yung pinamili nyo. Right.
Ang alam ko dati, puro cellphone lang o mga gadgets ang pwedeng hulugan. Pwede na rin pala pati mga damit. Pati nga plane ticket, mga hotel at mga sasakyan ay pwede mo nang bayaran ng Tabby dito. At ang maganda rito, wala itong interes.
At ngayon lang guys daw dumating itong Tabby na pwede nyong bayaran yung pinang-shop, yung sinaping nyo dito sa Tabby. For gives.
Isa ito sa pinakamagandang sistema ng pagbabayad na ginawa dito sa Saudi. Para sa akin, mas maganda ito sa credit card kasi lahat pwedeng maka-avail nito. At ang maganda pa rito, wala itong interes. Pero hinay-hinay lang mga kabayan sa paggamit ng Tabby at Tamara. Baka naman wala na kayong maipon yan. So, paano mga Oragon? Hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Enjoy shopping! Ako po si Mid Uragon. Maraming maraming salamat sa pagsuporta. Ingat po at mabuhay kayong lahat. Happy Eid Holiday!